Napakadami namang choices ng colors, oh. Meron pa yan, color pink. Uy, naghahanap ka ba ng Acer laptops na budget-friendly at mas mura sa mall? Meron tayong Aspire Lite fourteen dito. Tingnan mo naman, oh, di ba? Sobrang gaang at sobrang nipis. May free M S Office na lifetime access. Napakadami namang choices ng colors, oh. Meron pa yan, color pink. Pwede yan sa mga students na kasyang-kasya sa backpack ninyo. Kung gusto mo naman ng budget-friendly at mid-range laptops, meron tayo ditong Core i five, Ryzen five, and Ryzen seven. And speaking of which, meron din tayo ditong mga e-gift na two thousand pesos worth. Kung gamer ka naman or naghahanap ng rendering, editing, at magandang video card, simulan natin dito sa isa sa mga best-selling gaming laptops natin na Nitro. Marami kasi tayong klaseng variants niyan. And ang iba pa dito, merong e-gift voucher na up to six thousand pesos. At tingnan mo naman, meron pa tayo ditong R T X fifty fifty. Oh. Kung naghahanap ka naman ng pangmalakasan na gaming laptop, meron tayong Predator dito. Tingnan mo naman, sobrang taas na mga specs. Hindi mo na kailangan mag-desktop kasi ito na mismo yung desktop mo. At ang maganda dito, meron ka pang free e-gift voucher na ten thousand pesos. At marami pang available na laptops na Acer dito. Kaya kung interesado kang bumili ng laptops, pumunta ka lang sa nearest Laptop Factory stores. Kaya basta laptop, Laptop Factory.